Sobrang dami kong nabili para kay Mama tsaka kay Mayet. Oh, sigurado ako matutuwa yun sa lahat ng mga pinamili ko. And, binilan kita ng bibingka kahit alam ko namang di mo type. Pero try mo. Oh. Tapos, binilan ko rin ng regalo yung asawa mo.
Byuda.
Mm. Lingerie yung nasa loob niyan para sa sexy time niya ni wifey. Actually, mas regalo ko yun para sa'yo eh. But thank you ko yan dahil hindi mo ako sinumbong kay Daddy. O dali, tignan mo.
Gaano ba kayo tumaas ang lalaki na yon?
Bakit ko naman iiwan si Daddy?
Sagutin mo yung tanong ko.
Hindi ko iiwan si Daddy, okay? Promise, last na yun.
Siguraduhin mo lang. Kasi kung akala mo pambububog lang kayang gawin ni Victor, nagkakamali ka. Sana kapag nagkahulihan, sinasabi ko sa'yo, pasensyahan tayo. Malinaw?
Oo. Oo.